So, hi guys! Ngayon, pupunta ko ng Almaya. May bibili lang ako. So, samahan niyo ako guys. Tara, let's go! So, yun. Samahan niyo ako lumabas. Guys, ipapakita ko sa inyo yung labas ng aming accommodation para aware kayo kung ano talaga itsura ng accommodation namin. Sobrang lamig niya na kasi ngayon. Sobrang lamig na dito guys. Samahan niyo akong pumunta ng Almaya dahil may bibilin lang ako. Gagaw-, gagawa kasi ako ng jelly, ano man tawag doon? Jelly corn. Jelly corn. Gagawa ako ng jelly corn. So, papakita ko sa inyo yung itsura ng ano dito, accommodation, ng labas namin. Ito itsura niya. Papakita ko sa inyo. Wait. Ayan siya. Lakad-lakad. Malapit lang naman yung Almaya dito. Mga ilang lakad lang siya. Ibibilin lang ako. Konti lang naman. Papakita ko sa inyo yung mga flowers dito. Ito yung pinakagusto ko dito, yung mga flowers dito. Kasi nga dahil taglamig na kaya may mga flowers na na tumutubo. Papakita ko sa inyo. Ah, ganyan, ganyan siya kaganda. Ito yung mga mas ano ko, pinaka best part ko talaga. May flowers na siya. Nung una, yung tag-init kasi dito wala yan, di pa tumutubo. Pero ngayon kasi may, meron na siya. Yan siya. So, tawid tayo. Ito, tas may upuan siya. Ang ganda dito sobra. Sabi ko sa inyo. Ayan. Tapos pwede kang umupo lang, ganon. Tcharam! Ganyan siya itsura niya. So, ito na. Ang ganda-ganda niya.
Hello po. Samahan niyo akong maglakad-lakad. Pupunta tayo sa may ano, sa may park. May park dito eh kapag ka nag, nag-ano kami, nagja-jogging. Pag first shift lang naman kami nakakapag-jogging. Pero kapag ka second shift kasi, syempre nakakatamad naman na talaga mag-jogging kapag second shift. So kapag first shift lang kami. So, guys, ang ganda ng mga flowers. Ang ganda niya talaga. Nakakapag-relax. Ang sarap pala tumambay talaga dito. Mas lalo na pag mga gantong oras, ang sarap tumambay. Yung tipong mag-aano ka lang. Yung kakain ka lang kahit na anong kakainin mo. Siyempre pagkain, no. Basta pagkain yung kakainin mo, baka mamaya ano nung kinakain. Kahit ano lang, magdadala ka lang ng chichirya, tas na may soft drinks. Soft drinks. Yun lang, yun lang yung kakainin. Pero ang ganda dito, guys. Papakita ko sa inyo. Masarap tumambay dito, guys. Sabi ko sa inyo. Ganyan itsura niya. Dito kami nagja-jogging-jogging. Maganda dito sa gabi kasi may mga ilaw-ilaw. May mga Christmas light. Ganun. Sobrang lamig. Nilalamig ako. So, ayun na. Ang ganda dito, guys. Sobra. Ayan na. Ayun. Wow! Ay! Pasensya na ako masyadong magulo yung camera. Pero gamit ko na yung tripod ko na binili ko nun. Ano? My God, ang lamig! Sobra! Tapos nakaganto pa akong suot. Tingnan nyo ng suot ko, oh. Nakadress ako. <laughs> Dapat hindi ganito, hindi ganito yung suot ko. Yung siyang tangengot eh, no? Guys, tingnan nyo. Ang ganda. Ganyan lang. Ayan lang siya. Sobrang ganda.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Yung tipo, ang sarap lang tumulala. Ang sarap tumulala dito kapag once na namimiss mo yung family mo. Ganon. Yung upo ka lang dito sa may park, tapos ano, nagre-reminisce ka lang, iniisip mo lang yung ano, kung bakit ka nandito, yung ganon. Sa sunod, ibibideo ko na kung paano ako napunta dito sa Dubai.
Gusto nyo malaman guys kung paano ako nakarating dito sa Dubai, mag-message lang kayo sa description, mag-comment lang kayo doon. Tapos kapag ka marami yung nag-comment, syempre, ikikwento ko talaga sa inyo kung bakit talaga ako na pumunta ng Dubai, kung ano talaga yung pinagdaanan ko, yung mga ganun. Ikikwento ko yun sa inyo kapag ka once talaga na nag-comment kayo guys. Kaya don't forget, nag-comment. So, ganda dito guys. Yun, katulad na to, diba? Uupo ka lang dito saglit. Tapos nakatingin ka lang dyan sa may ano. Tulad nito, uupo lang ako. Tapos nakatingin lang ako, tutulala lang ako doon. Sobrang ganda. Yung mawawala talaga, mawawala talaga yung pagod mo sa trabaho, yung stress, naka, mawawala talaga kapag once na ganito, yung gantong lugar yung pupuntahan mo, napakasimple, pero makakapag-relax ka, yung ganun. Kasi mas okay din naman kasi yung ano tayo, yung kahit papaano nakakapag-relax, relax. I-, is, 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 isasantabi muna natin yung mga ano natin, yung mga problema natin, ganun. Kasi syempre kailangan ng katawan din natin yun. Sobrang nakaka, nakakagaan lang din ng loob. Tsaka nagte-thank you na rin ako guys kasi nag-start pa lang ako pero naka one hundred subscriber na ako. Sana patuloy niyo pa po akong suportahan. I, ano nyo lang po ako, subscribe nyo lang po ako. I-share nyo na rin po yung mga videos ko. Hindi po ako magsasawang mag-upload ng mga videos. Kaya thank you sa lahat ng mga walang sawang nag-subscribe sa channel ko, sa mga videos ko. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe ng channel ko, don't forget. So, pupunta tayo guys dito sa may ano, playground ng mga bata. Ito itsura niya. Ipakita ko. Ayan siya, ganito itsura niya. Napakasimple lang niya. Pero dito ka, pwede ka dito mag-exercise kapag ka gusto mo. Mas lalo sa umaga. Pagka naging first shift talaga ako guys, i- iba-vlog ko yung ano ko, yung pag-e-exercise ko. Nakaka-, nakakainis nag-dress ako, baliw. Tangengot mo talaga, Teresa. Ang tangengot mo. Sana napapakita ko na sa inyo yung ano. Ito, oh, pwede to eh. Ganito yung ginagawa ko nun eh. Tapos ito, may bike pa sila. Pag once na, ito, may bike sila. Ayan. Bike, bike, bike. Gusto mo mapagod, gano'n.
Mga next year, sa January, mag-vlog ako ng ganito, na mag-exercise ako. Sa ngayon kasi hindi ko siya maisingit kasi nga second shift ako. Pero kapag ka first shift ako, for sure na may iba-vlog ko rin to. So, ang ganda niya dito. Ang ganda dito, guys. Nakakawala ng stress. So, tara na, punta na tayo sa Almaya. Sobrang ganda niya dito. Samahan niyo akong maglakad-lakad. Ito na naman natin. Punta na tayo Almaya kasi may bibili na ako. Ang saya, ang sarap dito, guys. Ang ganda. Ayan o, tingnan niyo, papakita ko sa inyo. Ano? Ang ganda niya. Napakasimple lang talaga. Eh ako kasi mababaw lang kasiyahan ko talaga. Inaamin ko sa inyo, mababaw yung kasiyahan ko. Mag-joke ka lang dyan, tatawa ako. Yung ganon, tapos ano, yung, ayan, katulad ng mga ganito, natutuwa na ako agad. May makita lang ako mga flowers, ganon. Alam niyo ba, dati, napakamahiyain kong tao. Hindi ako pala salita, hindi ako ganito, hindi tulad na, tulad ngayon, hindi ako ganito dati. Dati kasi, ano, napakamahiyain ko. Yung tipong, okay yan, mag-uusap tayo, pero mamaya-maya, ting, yung mapapaganon ka na lang kasi wala na mapag-usapan. Pero ngayon, sabi ko sa inyo guys, sobrang daldal ko. Yung mga supervisor ko nag-ano, bakit daw ang daldal ko? Ganito rin daw ba yung nanay ko? <laughs> Sa ganun. Sa trabaho ko ngayon. Ganun sila. Ganun sila sa akin magtanong. Sabi ko, ano, siguro, ganito rin yung <laughs> nanay ko. Mapapaganon na lang din ako. Tapos tatawa ako, ganun. Mababait naman yung mga tao dito sa Dubai, guys. Kaya ano, di ba, sabi ko sa inyo, kung gusto niyo malaman kung bakit ako nandito, tapos kung ano yung mga pinagdaanan ko, ano lang kayo, mag-comment lang kayo sa description below para ikwento ko talaga kung ano ba talagang pinagdaanan ko. Paulit-ulit eh, no? Shahada. Hmm. <laughs> Ang daming flowers, no? Ang dami kang flowers na makikita dito. Ang ganda dito, no? Ang lamig pa. Pero kapag katag-init dito, naku po, hindi ka mapapalabas ng accommodation mo. Kasi dun ka lang sa kwarto mo magmumukmok kapag mainit dito. Kasi nga, kapag ka lumabas kapag mainit dito, naku po, sunog ka agad. Mas lalo na kapag tatambay, kapag papawisan ka kagad. Pero ngayon kasi, dahil taglamig, Naglalabasan ng mga tao. Pasensya na sa aking noong malaki. Ang aking noong malapad. Pasensya na. Ganyan talaga yan. Hindi na natin mababago <laughs> yan. So, malapit na ako sa Almaya. Papunta na akong Almaya. Papakita ko sa inyo yung bagong ginagawa. Oh, may sunset. Ay, sunset ba? Ay, tama, sunset. Yan ang itsura niya. Ayan yung, di ko alam kung ano yung ginagawa na yan eh. Pero ang ganda niyan pag malapitan. Kaso bawal kasi atang pumunta dyan. Di ako sure. Pero ayoko nang subukan. <laughs> Baka mapagalitan lang ako. Kaya napapunta na tayo ng Almaya. May bibilin lang ako. Bibili ako ng ano, gelatin. Pandan siya. Jelly pandan pa. Di ako sure kung may ano dito eh. May mais dito. Pero pag wala, doon na lang ako sa shop bibili. Yung ano lang, pandan na lang bibilin ko. Tapos Nestle cream, gano'n. Kasi gagawa ko nun guys, ituturo ko naman yun sa susunod kong vlog. Kung paano talaga gumawa nun.
Direct replacement देतो त्यांना.
May fountain dito guys. Ayan.
हा, तर ते काय करतो आम्ही मग Wear house मधून नवीन बॉक्स मागवतो.
May fountain. So, papasok na tayo. Punta tayo ng Almaya. Ganito itsura niya guys. So guys, nakikita nyo naka-face mask na ako kasi di, kailangan talaga naka-face mask. Punta na ako sa loob. Okay na okay. Magpa-check lang ako. Hanap lang ako ng Nestle cream. Di ko alam kung saan nakalagay ang Nestle cream, guys. Nakalimutan ko kumuha ng basket. Tangingot. Nestle cream. Asan na ba yun? Hanapin yung pandan. Pandan lang talaga dapat bibilin ko dito. Kaya ako pumunta ng Almaya kasi sa shop namin walang pandan. Dito lang may pandan. Hindi ako sure kung siya, saan siya nakalagay. Paikot-ikot na ako guys. Di ko na <laughs> alam kung saan. Ah, yun. Nakita ko na siya. Ayun na siya guys, yung pandan. May mga Filipino foods din naman dito. May mga bilihan din naman siya. Ito yung mas kailangan ko. Mister Gulaman. Pero sabi sa akin kasi isang peraso lang. Kaya pwede na to. Buko pandan. Mura lang naman to. Yan lang yung kailangan ko talaga. Yan lang yung bibilin ko eh. Bibili ako ng tissue. Magkano kaya ang tissue dito?
Maya's tissue, nine fifty lang siya. Kailangan natin bumili ng tissue. Kasi wala na akong tissue. Kasi ang naibili ko lang, ito lang, tissue lang siya. Tissue lang tsaka isang buko pandan. Wala yung ibang nahanap ko. Magbabayad na ako, guys. Imbes na bibili pa ako ng gatas or anything. Wala na. Ito lang nabili ko. Wala kasi akong listahan. Nakalimutan ko gumawa ng listahan ko.
Mga bobo!
Dapat talaga kapag ka, ano, ito lesson to ah, kapag ka bibili kayo, kailangan may listahan kayong dala para kasi pagdating nyo dun, di nyo na alam kung anong bibilin nyo. Kung ano nang makita mo dun, dadampot ka na lang. Pero syempre dahil nagtitipid nga ako, hindi ko na, may gusto akong bilhin dun kaso wag na lang. Hindi siya kasama sa budget. Kaya kailangan may listahan kapag ka once na bibili ka. Lakad-lakad, ginabi na si Inday.
Are you a vlogger?
Yes. <laughs> Yan na guys, pauwi na ako. May nagtanong pa sa akin kung ano, vlogger daw ba ako. Sabi ko yes. <laughs> Ang sarap sa feeling pala no, kapag once na ganun. Tinatanong ka kapag ka vlogger daw, ganito ganyan. Ang sarap lang sa feeling. Pero nag-i-start pa lang naman ako, no, Shumera. Pero soon, di ba? Why not? Ay, ito lang yung nabili. Tissue lang. Tissue at saka buko pandan lang yung nabili ko. Doon ako sa shop bibili ng ano, ng gatas. Eh, meron naman siguro doon. Buko pandan lang naman kasi talaga wala doon sa shop na pinagtatrabahuhan ko. Pero ano, may mga gatas din naman sila doon. <laughs> May sumili pa. <laughs> Siguro nagtataka anong ginagawa ko. Ay, wala pang ilaw yung ano, wala pang Christmas light yung park. Papakita ko sana sa inyo yung tsura niya. Kaso wala pa siyang ilaw, guys. Hmm, sa sunod na lang siguro. O kaya baka mamaya pa siya lalagyan ng ilaw. Ano, dadaan na naman ako sa magandang lugar. Maganda na naman yan.
Sobrang ganda niya. Tsura niya. Ito siya, ganito siya kaganda guys. Pauwi na si Inday sa kanyang bahay, sa kanyang accommodation. So, malapit na ako sa aking bahay. Na, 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 na. Oh. So, bago yan, uupo muna ako saglit kasi napagod ako. Napagod ako mag-ikot-ikot pero ang nabili ko lang <laughs> naman tissue at saka ano, tissue lang naman tsaka yung buko pandan nga. Mura lang naman din kasi yung tissue doon, nine fifty lang. Wala na rin kasi akong tissue sa shop. Dito ko natatapusin yung aking vlog. Maraming maraming salamat sa mga nanonood. At guys, don't forget to subscribe, like, and share, and click the bell button below para updated kayo sa mga vi- videos na i-upload ko. Thank you so much at God bless you guys. Huwag niyo pong kakalimutan na suportahan ako. <laughs> Bye-bye! Thank you!